What's up, what's up mga kabosing? So, sa episode na po ito eh, ibabaksa po natin yung ating ipapamahagi sa ating napili. Wow! Napiling maswerteng sa ating kaibigan. So, hindi ko na po binidyohan kanina kasi nagkulang po tayo sa oras. Yan, dito lang po muna tayo. Stop ng konti. Yan guys. So marami pa po to. Jacket. Na-stock na po kasi yung mga jacket nila. Ito tayo sa loob kasi malamig sa labas. Hindi kaya, nagpahinga po tayo ng ilang araw kasi ano, parang isang kahapon, mga pahinga ko maganda. Ito pang pagbabalot nito, yan. Tapos, siksik din sa box. So, nakaisang layer na tayo. Itong mga sapatos, mga sandals is sa ibabaw na lang ulit. Panghuli. Ito pala, oh. Mga bago pa yan. Bigay lang ng amo ko. Ito yung amo ko eh. Kasama natin siya sa susunod na video. May mga tag pa, oh. Charcoal. 199 to 200. Oh, 3,000 na rin siya. Pero pang babae. Yan. Effort, effort. Ito. Meron din mga pambata. Pero ihuli ko na to. Oh. May mga tag pa siya.
Oh my God! Wow!
Ihuli natin to kasi ano. Mas mga ibang damit. Bah, ang laman nito. Mga sandal pala to. Buksan natin.
So, hindi ko pala napapakita. Ito pala ang dating kwarto ko nun. Ito yung unang pagkadating ko ng Israel nung dito ako nakatira. So, ito yung ano, istorbo natin yung nanay ko dun. Yan. Ang gulo ah. Tambak-tambak. What? Ito tayo. Yan. Ito ang bahay namin dito. Nasa second floor kami. Ito si Chico.
I don't know any of this.
Chico.
We're going to tell her.
Chico ba?
Okay. Look, I know this has been
Ito ang nanay ko.
Pwede na!
incredibly to me.
We're going to raise the baby as our own and work on repairing our marriage.
This is my mom here. <laughs>
And
Oh, kita niyo na. Nanonood siya eh.
that's
Mamaya na lang ulit.
for the children.
At mag-aayos pa tayo. Ayusin muna natin. So, yun po yung unang employer ko rito. Yung asawa niya is sa kasamaang palad eh wala na po. So kahit gusto nating magtagal, pero pag wala tayong trabaho is ito pa rin po tayo nakatira. Mas gusto niyang dito ako tumira para may kasama siya. Yan, hirap ayusin eh. Sa kama kasi, yumuyugyug. Okay ba pag nakatayo? Hindi ganong kita. Taas natin ang konti. Ayan. Huwag kang matutumba. Ayan. Masyado pa rin mataas. Pasensya na guys. Paulit-ulit tayo. Yan. So magbubukas na ulit tayo. Nalagay na natin yung isang pack na ganito. Marami-rami to. So, usually mga use naman na sila eh. Mga jogging pants. Lagay natin. Maganda kasi dito, maganda yung tela nila. Yeah. Dapat siksik na siksik para sulit yung pagbabox natin. O, mga short. Okay pa rin naman. Short. Ito pa.
Hindi na to. Ito. Ayos pa. Na-stock lang. Kasi sobrang tagal na na-stock to, minsan nagguguhit-guhit na eh. Okay. Kasi hindi pa siya ano. Ayan, pabilugin natin tong box. Para masiksikan natin yung gilid niya kasi sayang yung ano. Ngayon, pwede natin isiksik tong maliliit. Ito, siksik lang natin to. Kaya mo lang matupi ang tag niya. Para sulit guys, kahit lang sa kaliit. Yan. Tingin tayo ng medyo manipis, mga damit-damit t-shirt. Ang ganito, oh. Ito yung lalagay natin doon. Ay, siksik. Para bumilog siya. Ito, oh, mga bago pa itong mga to eh. Naglipat kasi kami doon eh, ng ano, gamit. Yung mga gamit, di ba, nung amo ko na hindi nagamit, ayaw nang ipadala. Kasi ganun sila pag naglipat. Lahat ng gamit iwan na.
Pwede na!
Sayang. Sabi eh, pamigay ko na lang daw. Hindi, kunin ko. Dapat po siya ay bilog na bilog po. Nagkahalo-halo na kasi yung itim, may mga nakadikit ng puti-puti eh. Tama na yan. Naman tayo sa kabilang side. Yan, tutupiin natin ng konti. Ito magsiksik. Ito, mga long pang-init. Lalabas ka, magmumotor. Oh.
Yan. Oh. Mga hindi pa nagagamit to, guys. Ay, ito po, oh. Mga brand new sandals. Alam niyo guys kung paano ko nakuha to? Ito is, nandun lang siya sa gilid ng basurahan. Yung mga box niya is may pupo ng ibon. What? Yung iba rin meron din. Ang ginawa ko, kinuha ko, hinugasan ko lang yung iba. Oh. Bagong bago. Pero sa ibabaw natin ito ilalagay. Another jacket. Pero mukhang pambata to ah. Mukhang pambata. Mga taong pambabae. Kasya rin naman sa akin, kaya lang ano, fit na fit na sa atin to. Lagay natin. Ay, makapal yata. Baka hindi kaya. Hindi natin ito masisiksik masyado. Mamaya to sa pangalawang layer na. Ito pang adult. Another jacket. Yung mga jacket dito. Oh. Diba? May jacket na naman. May mga jacket na akong nalagay sa loob. Medyo mas malaki, mas malalaki ng konti. Padala natin to guys. Ay.
Oh, ganda. Sino kaya makakuha nito? Ito lang, oh, meron siyang konting ganito, oh. Yan, oh, may dot lang ng ano. Yun bang color pen? Color pen. Ang ganda ng tela nito. Ang lambot. Sobra. Ang sarap higaan. Serious, sinisipon ako, malamig kasi. Another jogging pants. Oh, puting-puti, oh. Panay kakagamit. Yan ang makapal. Yan siya muna. Hindi natin masisiksik eh. Another pants. Jogging pants. Ay, ano ba dito? Kusot na. Oh. Polo. Polo shirt. Siksik natin ng ayos. Buksan mo na. Kasi kulang ako pawisan pa. Yan para malamig. Ooh. So, okay lang ditong side. Ano bang kaya rito? Baba. Yan. Oo. Angat na natin. Yan. So, naka first layer na po tayo. Yan siya, oh. Naka first layer na tayo. So, update ko kayo guys, ha. Dito lang muna tayo kasi tingnan yung likuran ko yan, oh. Yung mga bagahe ko pa dyan, di ba? Yung iba damit ko eh, yung iba hindi. Hindi ko alam kung saan ko nilagay. O di doon, sa malaking yon, dito. Ay, ito pala kay Chaposit, yun pala yung akin. Ganun pa tayo mataas. Yan. Ito, ihuli natin to kasi mga sapatos at ano to eh.
Yan, mga polo. So, abang-abang na po tayo kung sino po yung ating boys na po. Maswerte nating pagbibigyan. So, yan po tayo. Share lang po lagi natin yung ating blessing para more blessings to come po. Habang nandito po tayo is patuloy po tayo magbibigay. Yan na guys, hanggang sa susunod.